Andito ako ngayon sa Barangay Taliptip at dito po sa likuran ko, ito na mismo ang New Manila International Airport.
Pangatlong pagkakataon na pumunta ako dito sa Barangay Taliptip, nagset ako ng goal na makita ng malapitan ang ginagawang airport dito sa Bulakan, Bulacan. Pero hindi ito naging madali.
Wala naman kaya aso, sir. Wala. Thank you, sir. Tao po. Ayan na nga ba? Tao po. Tay, good morning. Gusto ko sana makita tong reclamation. Pwede po ba makiraan dito? Eh, yung aso eh. Naglakad po ako mula dito.
Hindi.
Pasensya na ako sa abala, sir.
Pwede naman dumaan dyan sa gilid.
Saan no? Sorry. Trespassing ho ako.
Hindi.
<laughs> Pasensya na kayo.
Hindi naman.
Thank you, tatay.
Sige.
Thank you. Yan, matapos ang 10 minutes na takbo lakad, matatanawan na itong reclamation ng New Manila International. Grabe. Ang laki. Ayan, mula dito guys, makikita nyo na yung mga heavy equipment dyan sa reclamation.
Pagbasehan natin ang yellow na bus na ito para ma-visualize natin kung gaano naging kataas ang mga tambak dito.
Sapat na siguro ito. Andito ako ngayon sa Barangay Taliptip at dito po sa likuran ko, ito na mismo ang New Manila International Airport.
Nasa 150 meters dito sa northeast ng New Manila International Airport tayo nag-lunch at ito ang second flight natin dito sa land reclamation para sa nasabing proyekto. Super thank you po muna kay Sir Chito Ponciano 902 at kay Alpha Sierra 1757. Maraming salamat po sa inyo. Ito po ang New Manila International Airport, isang dambuhalang proyekto na kasalukuyang ginagawa dito sa Pilipinas. Sinasabing ito ang magiging game changer para sa ating bansa na magpapagaan sa air traffic congestion sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA at magsusulo sa Pilipinas tungo sa mas matatag na air transport sector. Ang New Manila International Airport ay itinatayo sa nire-reclaim na mababang lupain dito sa probinsya ng Bulacan at dito po yan sa Barangay Taliptip, Bulakan, Bulacan. Ang proyektong ito ay pinondohan ng San Miguel Corporation sa halagang 740 billion peso at nakatakdang makumpleto sa taong 2027. Ang paliparan ay tatayo sa iba't ibang phases. Sa initial phase ay may kakayahang mag-handle ng 35 milyong pasahero taon-taon. Gaya ng sinasabi, malaki ang maitutulong nito sa NAIA, kung saan nakapagtala ito ng mahigit 45 na milyong pasahero noon lamang nakaraang taon. At kapag ito ay ganap ng tapos, magkakaroon na ito ng kapasidad ng 100 milyong pasahero kada taon.
Ang makabuluhang pagtaas ng capacity nito ay tutugon sa patuloy na lumalagong aviation industry ng Pilipinas at ang magiging papel nito bilang isang regional hub. Ang epekto ng New Manila International Airport ay higit pa sa passenger capacity nito. Ang proyekto ay inaasahang lilikha ng mahigit sa 1 milyong trabaho na magpapasigla sa ekonomiya ng Bulacan at mga nakapaligid na lalawigan. Bukod pa rito, ang pagbuo ng isang Aero City sa tabi ng paliparan ay lilikha ng isang bagong sentro ng komersyo at negosyo na nakakaakit din ng mga foreign investors at tuluyang makakatulong sa ating ekonomiya. Ganun pa man, hindi na bago sa atin na laging may hamon sa pagpapatayo ng mga malalaking proyektong katulad nito. Matatandang pinuna ng ilang opisyal ng lokal na pamahalaan at environmental groups ang pagsasagawa ng airport dito sa Bulacan na ito daw ay kesyo magdudulot ng pagbaha. Sagot naman ni Boss Ramon Ang dito, ang tunay na problema ay ang siltation ng mga ilog sa Pampanga at Bulacan na nagpapabawas sa kanilang carrying capacity. Ang siltation o deposito ng mga banlik kasama pa yung mga basura ay nagreresulta sa mas mababang carrying capacity sa mga nakaraang taon. Ito ay ang kakayahan ng mga ilog na maghatid ng tubig pabalik sa dagat. Kaya sa ngayon ay kaunting ulan lang, aapaw na agad ang mga ilog at babaha na agad sa mga nakapaligid na lugar. Pagdating sa part na ito, naka 1,700 meters na ako mahigit na nagpapalipad. Ninais ko na sanang bumalik pero nakita ko na nasa 80% pang mahigit yung baterya. Kaya ipinihit ko ulit papunta sa west-southwest hanggang makaabot ito sa 2,000 meters o 2 kilometer mark. Sa araw po na nag-shoot tayo, mapapansin nyo nakagarahe po yung mga articulated dump trucks. Hindi po katulad noong binisita natin ito noong nakaraang taon, kung saan makikita po natin na in action po talaga itong napakaraming articulated na dump trucks po na ito.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Balik po tayo dito sa video natin last week. Yan, at makikita po natin dito ang Manila Bay. Mula po dito halos sa 2 kilometer markings ay nasa 3 to 4 kilometers pa po yan. Ganyan po kalawak ang magiging New Manila International Airport natin. Para po sa konteksto o ngayon pa lang po nakapanood, kung i-consider po natin yung pinakamahabang leg po ng quadrangle nito pong New Manila International Airport, ang pinakamahabang leg po nito ay nasa 6 na kilometro.
Ngayon naman ay pabalik na itong drone at dito po nagsimula talaga ang grabing kaba ko sa araw na ito. Full throttle po ako pero ang speed po ng drone ay nasa wala pang 5 kilometers per hour. Hindi po talaga halos umuusad. Batid ko naman po na napakalakas po ng hangin papunta po ng west-southwest. Amihan pa rin kasi. Kaya nga po nag-aalangan akong ituloy ng mahigit 2 kilometro. Ngayon dahil malakas ang hangin, isinasuggest po na babaan ng lipad. Nakalaban talaga sa hangin yung drone. Mapapansin nyo mabilis madrain yung baterya. Kaya medyo natataranta na talaga ako sa mga oras na ito. Hindi ko naman mataasan ng lipad dahil baka lalong mapalayo sa akin. At sa huli, naalala ko na iswitch sa sport mode. Sobrang kabado talaga ako dito. Makikita nyo kahit naka-sport mode ako, gapang na gapang pa rin yung drone. Hanggang ginawa ko yung huling maneuver, ipinihit ko ng kaunti sa kanan, heading east talaga. And since then, nakakuha na ito ng momentum, doon na ako nabunutan ng tinik. Marahil ay nasiyahan po kayo sa video na napanood nyo kung naabot nyo po ang bahagi na ito. At muli po ako ay makikiusap na pakiclick po ang like button at malaki po ang naitutulong nito dito po sa aking channel. Maraming salamat pong muli sa inyo. Para po makita natin kung gaano kalawak itong New Manila International Airport, magkaroon po muna tayo ng bird's eye view.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me.